Yes, good day mga kaseryoso. Binatikos nga nitong si Senador Risa Hontiveros ang pahayag na inilabas ni Pastor Apollo Quiboloy sa pamamagitan ng kanyang voice record. At sinabi niyang lumabas na lang ito sa lungga niya at doon na lang niya sabihin ang lahat ng sinabi niya sa Senado sa harap ng kanilang mga senador kung talagang totoong matapang siya at hindi raw nila ito uurungan. Ito po yung pahayag na inilabas ni Senador Risa Hontiveros na, na naipost niya sa kanyang social media account.
Pastor Quiboloy, lumabas ka na sa lungga mo. Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. Magpa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Hindi naman naitago ng audio file ang takot ninyo mula nung umalingasaw ang katotohanan. Wala kang katiting na ebidensya laban sa aming mga matatapang na witnesses at wala kang karapatan siraan ang Senado at ang mandato nito. Kung totoong matapang ka, ulitin mo lahat ng mga sinabi mo tungkol sa Senado, dito sa Senado. Make your words of record. Record your shameless audacity in history. Patunayan mo, ganyang pa ring kabastos ang mga salita mo pagkaharap mo na kaming mga senador. Hindi ka namin uurungan. Tuloy ang hearing ng Committee on Women kahit wala ka.
Yan nga po ang naging pahayag nitong si Senador Risa Hontiveros dito sa voice statement na inilabas nitong si Pastor Apollo Quiboloy. Ito po ay nilabas sa kanyang social media account. Samantalang sinabi rin ni P B B M na walang karapatang magbigay ng kondisyon si Pastor Quiboloy dahil pinapaaresto na siya ng korte. Dapat igalang na niya ang desisyon ng korte. At sinabi rin ni Department of Justice Secretary Crispin Remulla na sumuko na lang itong si Pastor Quiboloy nang walang anumang kondisyon. Ito po yung naging statement ni Secretary Remulla. Quiboloy cannot impose any conditions. He must surrender not according to his terms, but according to the terms of the law. The law applies to all without exception. Samantalang dumating naman po sa Davao City kahapon, April eight, itong mga tauhan ng Office of the Senate Sergeant at Arms upang arestuin nga itong si Pastor Apollo Quiboloy. At sa ngayon ay nakikipag-coordinate na sila sa P N P Region eleven at sa N B I Region eleven. Muli po, thank you for watching and God bless.
Pastor Quiboloy, lumabas ka na sa lungga mo. Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. Magpa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Hindi naman naitago ng audio file ang takot ninyo mula nung umalingasaw ang katotohanan. Wala kang katiting na ebidensya laban sa aming mga matatapang na witnesses at wala kang karapatan siraan ang Senado at ang mandato nito. Kung totoong matapang ka, ulitin mo lahat ng mga sinabi mo tungkol sa Senado. Dito sa Senado. Make your words on record. Record your shameless audacity in history. Patunayan mo, ganyang pa rin kabastos ang mga salita mo pagkaharap mo na kaming mga senador. Hindi ka namin uurungan. Tuloy ang hearing ng Committee on Women kahit wala ka.